Ah, ang alam ko napakarami na ninyong panukalang batas para sa nuclear development sa Pilipinas. Kumusta na po yung status pala nila sa House, ah, Congressman?
Yes, uh, yung uh, ba, nung Nobyembre, Nobyembre uh, naipasa na po ang uh, uh, panukala na nagtatatag ng uh, ating regulatory authority, ang PhilAtom.
Mm.
At yung po ay, yung bill na po yan ay pumasa on third reading, two hundred ten ang umoo, uh, pito ang kumontra, at uh, dalawa ang uh, nag-abstain.
Mm.
And itong Pebrero, pumasa po ang uh, uh, Nuclear Liability Bill uh, on third reading, two hundred sixty-seven po ang umoo, uh, isa ang kumontra, ay dalawa ang kumontra at isa ang nag-abstain. So nandun na po yan sa Senado. In fact, itong hapon na ito, may meeting po kami sa Technical Working Group ng Senado, uh, kasama po ang chairman po ng committee, si uh, Senator Alan, uh, para talakayin ang uh, progreso po nito sa Senado.
Mm. Oo. Mm.